Matumal ngayong Sabado mga pards, pero dito sa may no problem yan. Dito mga pards, makakapili ka ng booking tsaka makapag triple booking ka. Kung maaari nga, kung kasya pa apat, pwede. Dito mga pards, sa may matumal din ngayon, pero makakakuha ka pa rin ng tatlong booking. May lumalabas at lumalabas siya mabilisan. Ayan nga mga pards, oh, ito lang yung booking dito. Oh, ayan lang oh. Oh. Pero makapaghintay-hintay ka kahit papaano. Ayan yung booking natin mga pards, triple booking, one thousand sixty-nine, nine hundred thirty-three, tsaka four hundred seven. Bale, two thousand four hundred lahat yan. Tapos sabay uwi ni tatay pag natapos namin to. Good day mga pards! Today is another booking day na naman tayo. June seven ngayon, Saturday, twenty twenty-five. Time check, nine fifty-seven A M. First booking from Kaligayahan going to Doña Imelda sa halagang eight hundred one. Ang layo ng pickup location ay two point three kilometer. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Mga pards, ngayon ay Sabado. Bali holiday pa rin. Kahapon holiday eh. Parang Ramadan ata mga pards. Friday nagsimula. Siyempre, tuloy-tuloy na yun. Long weekend na yan. Friday, Saturday, Sunday, wala nang pasok yan. Kaya medyo matumal yung mga biyahe ngayon. Pero tignan natin mga pards, tsatsagain namin ni tatay ngayon Sabado kung kikita pa rin ba kami ngayon Sabado na to. Tignan natin mga pards ha, kung makakamagkano kami ngayong araw na to. Papunta na kami sa may first booking namin, pick up.
Ah, mahirapan.
Okay, papunta tayo ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay fifteen kilometer. Alright, let's go! Medyo mahirap kumuha ng kasabay ngayon mga pards kasi Sabado medyo matumal ngayon. Kaya dediretso muna namin tong first booking namin. Yung drop-off nito malapit sa may S M Santa Mesa. Kaya pag drop-off namin, dediretso na kami ng Binondo dahil malapit na lang din naman yun dun eh. Doon tayo magdo-double booking o hahanap tayo ng magandang pamasahe doon mga pards. Ganun ang diskarte muna namin ni tatay ngayong umaga. May nagtatanong mga pards no, kung paano daw ba yung buwat natin. Kung yung pagsingil ba daw nito on the spot pagdating sa may drop-off, sisingilin daw ba natin o kasama na daw yun sa booking. Depende sa customer natin yung mga pards. Minsan merong buwat pero hindi nila nilalagay sa apps na may helper mga pards. Kaya pagka ganun, sisingilin natin sa may drop-off yun kapag ka may buwat yung ano, items nila. Pero minsan naman, meron naman na nakalagay na sa booking natin. Sinasama na nila sa booking yung helper mga pards. two hundred pesos din yun. Ayan o, ganito, pakita ko sa inyo. Meron siyang logo kasi. Ayan, eto, to, to. Yan o, itong bilog na to, na kulay pula. Pag may ganyan mga parts, yung bilog na kulay pula na yan, ibig sabihin, may helper siya. Pero i-check nyo rin kung ano yung kasama sa booking na buwat. Meron kasing driver carry lang, twenty-five kilo lang, parang magaan lang yung bubuhatin mga pards. Driver carry lang nilalagay nila, eighty pesos yun. Meron naman pagka madami or mabigat talaga, helper ang kailangan. two hundred pesos naman din yun. Ganito naman yung mga pards, pagka gusto nyo makita kung ano yung nilagay nila, kung helper ba o driver carry lang. Di ba yan yung booking, click nyo. Pagka click nyo, may makikita kayong bilog na parang letter I, exclamation point yata. Ito, oh. Click nyo lang yan. Ayan, lalabas yung breakdown. Ayan o, makikita nyo rito mga pards, nakalagay dito, door to door, loading and unloading. Pag nakalagay eighty pesos lang, ibig sabihin, driver carry lang yon. Pero pag nakalagay dyan, two hundred pesos, ibig sabihin naman, helper yung nilagay nila mga pards. Diyan yung makikita kung ano nilagay nila sa app, kung helper ba o driver carry. May nagtatanong pa rin kasi mga pards eh, yung mga bagong subscriber natin, para alam din nila. Pasensya na kayo ha, di ako nakapag-shoutout talaga ngayon. Tsaka yung mga nagtatanong na iba, di ko nasasagot dahil nga sa busy tayo mga pards eh. Ang hirap kasi bumiyahe dito, nakakapagod. Tapos uwi tayo ng bahay, mag-i-edit pa tayo ng mga video na ilalabas natin sa my YouTube. Kasi mga pards, doon talaga ako napapagod eh. Sa pag-i-edit talaga, napakahirap din mag-edit. Sa isang araw, dalawang video lang yung nagagawa ko. Kung minsan pa nga, pagka talagang pagod ako, isang video lang yung nagagawa ko. Sa loob ng isang araw yun na maghapon, dose oras. Mula umaga hanggang gabi yun na nag-e-edit. Kaya yung mga nagsha-shoutout dyan, hindi ko na nagsha-shoutout. Kaya pasensya na talaga mga pards. First booking, drop off tayo mga pards. Tayo sa may ano, U E R M. Time check, twelve oh three p m May nakuha na kami pangalawang booking from Manila going to Manila sa halagang two hundred ninety-four. Ang layo ng pickup location ay nine hundred meters lang. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Nandito na kami mga pards sa may pickup location. Ang problema natin, break time daw yung pagpipick upan natin. one p m pa daw. Kaya sabi ko, pa-cancel na lang kasi matagal pa yun eh. Alas dose pa lang, oh. Isang oras pa hintayin natin. Kaya yung second booking natin, cancel mga pards. Pinapa-cancel ko na. Time check, twelve forty-three p m May pang second booking na kami mga pards. From Manila going to Caloocan North sa halagang one thousand sixty-nine. Ang layo ng pickup location ay six hundred meters lang. six hundred kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location.
one, two, three, four, five.
Wala na sir, ayan lang. Yan lang pala tayo, wala na.
Ay, ito lang ba?
Oo, oh, ayan lang, wala na. Okay na yan, patong-patong man yun, paano tumambay sa lamin. Time check, twelve fifty-six p m May nakuha na kaming pangsabay mga pards. Pang third booking natin to. From Manila going to Commonwealth sa halagang nine hundred thirty-three. Ang layo ng pickup location ay seven hundred meters lang. six hundred kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Mali yung ano, pin location mga pards nung nag, ano, nag-book. Sinabi na raw nung pickup yung ano, Google Map. Mali pa rin yung nilagay nung nag-book. Nasa may kabila kami ng Alonso. Doon pala ano, hindi pala tatawid ng Recto. Dapat doon kanina sa may Ongpin, bandang Tetuan kami papasok, tapos kakanan ng Alonso.
Doon ang daan dapat talaga natin. Mali lang yung ano pagkakamap. Yun ang sinunod ko mga pards eh. Yung nasa may map eh. Syempre, yun yung nilagay nung ano eh, nag-book eh. Tinawagan ko yung pick up, sabi mali daw yun nung pagkakalagay. Kaya naligaw tayo. Doon tayo sa kabilang Alonso, tatawid tayo ng Recto. Ganito kasi mga pards yung daanan dito sa may Binondo. Malapit sa may Ongpin, Chinatown. Ganyan lang kasi po. One way, one way lang kasi dito. Kaya pagka lumagpas ka, medyo malayo iikutin mo. Kaya kailangan tinatanong mo yung customer kung saan talaga yung ano, yung pick up location. Pero eto, wala na sa Google Map to. Buti na lang medyo kabisado natin yung ano, Ongpin, tong Binondo. Kaya kaya natin puntahan. May guide tayo eh. Ito si tatay eh. Inchik to eh. Taga Ongpin.
Yan, open na to.
Laking ano si tatay eh. Laking Chinatown eh. Dito siya lumaki nung kabataan niya. Ayun na mga pards, kinakarga na nila yung isang ano, tangke. Tay, kunin mo yung resibo tay. Okay, salamat sir, salamat. Time check, one twenty-five p m Nakakuha tayo ng pang-apat na booking na to mga pards. Pangsabay natin, bali triple booking tayo. From Manila, going to Manila, going to Commonwealth sa halagang four hundred seven. Multiple booking to ha. Ang layo ng pickup location ay one point seven kilometer. three hundred kilograms lang to, pooling booking. Papunta na kami sa may pickup location. Matumal ngayon Sabado mga pards, pero dito sa may Binondo, no problem yan. Dito mga pards, makakapili ka ng booking, tsaka makapag triple booking ka. Kung maaari nga, kung kasya pa apat, pwede. Ayan yung booking natin mga pards, triple booking. one thousand sixty-nine, nine hundred thirty-three, tsaka four hundred seven. Bale, two thousand four hundred lahat yan. Tapos sabay uwi ni tatay pag natapos namin to. Dito mga pards sa may Binondo, kahit matumal din ngayon, pero makakakuha ka pa rin ng tatlong booking. Ayan nga mga pards, oh, ito lang yung booking dito. Oh, ayan lang oh. Oh. Pero makapaghintay-hintay ka kahit papano kasi may lumalabas at lumalabas siya mabilisan. Nasa may looban tayo mga pards ng Asuncion, San Nicolas. Skip talaga rito kasi maraming pick up dito tsaka maraming deliver. Ano naman, no, halos lahat yan mga nagde-deliver yung mga yan eh. Ma'am.
Picture lang po, kuya.
Hey, ma'am. Na wrong way kami. Dito kami na ano eh. One way daw eh.
Pa-picture lang po, kuya.
Hey, ma'am. Dalawa pick up ko. Alam niyo ba yung booking na yan, ma'am? Sino ba nag-book niyan?
Sila.
Sila? Ah.
Saan ba patingin? Doon na tayo sa kabila. Bike shop din eh.
Bike shop din to?
Oo.
Ah, sige. Pick up din ba to? Pick up din to, no? Ay, bike shop nga rin. Pick up nga rin to. Rockero.
Ah, kami pala yung nauna. Hindi dito mo eh, ano, sa kala, Kalabit.
Oo, una kayo.
Oh, ito yung drop off na.
Kalabite. Drop off. Papunta naman kami mga pards sa may second pick up namin ng pang-apat na booking, yung pansabay natin. Ang layo ng pick up location ay six point one kilometer. Papunta na kami sa may pick up location. Sir, Lalamove sir, pick up. Kay J P po ang pick up. Ito sa gate, sir. Ay sir, Lalamove sir, pick up kay J P. Sa ano to eh? R and A, Rockero Bike Shop.
Saan ka punta yun?
Papunta nga na to sir eh. Sa Commonwealth.
Manuel.
Oo. R and A, Rockero Bike Shop.
Meron pa isa.
Meron pa si sir. Yun, mga gulong tay.
Rox yun, no?
Oo.
Okay, na-pick up na namin yung tatlong booking namin. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay fifteen kilometers. Alright, let's go! Mabuti na lang mga pards, nakachamba kami ng booking dahil yung mga pinapadala sa amin konti lang. Ano to eh, dalawang six hundred kilograms tsaka isang three hundred kilograms. Baligtad pa nga mga pards eh. Mas marami pa nga yung three hundred kilograms na pooling. <laughs> No? Yung mga pyesa ng bike, mas konti pa yung mga six hundred kilograms na matataas yung pamasahe natin. May mga high demand yung dalawang ano natin eh. Yung dalawa six hundred kilograms. Parehas siyang may high demand. Kaya maganda yung pamasahe niya mga parts. Matataas. Sa palagay ko ha, parang yung pamasahe niya pang one thousand kilograms na to eh. Ginawa lang six hundred kilograms. Kaya okay talaga eh pagka makakachamba ka ng booking, di ba? Pero mo, two four. Saan tayo makakarating nun tay? Mariveles.
Oo.
Oh, Mariveles na. Mariveles, Bataan na yung makarating namin nun eh. Eh dyan lang kami, di ba? Caloocan North na pinakamalayo namin. Dalawang Commonwealth, yung drop off, yung three hundred kilograms, tsaka six hundred kilograms. Yung isang six hundred kilograms, Caloocan North. Kaya halos madadaanan lang natin yung dalawang Commonwealth bago tayo pumunta ng Caloocan North. Ano ngayon mga pards eh, nag-uulan eh oh. Kung tutuusin mo talaga, masarap matulog eh. Huwag nang bumiyahe. <laughs> Magpahinga na lang sa bahay. Pero sabi ko sa inyo, di ba, tiyaga lang, o tanyo, kahit na alam namin Sabado matumal, nakachamba pa kami ng booking. O, sabi ko nga kanina, matumal. Matumal talaga sa atin kasi nga, ang tagal eh. Sa amin, ang tagal magputput. May mga lumalabas, malalayo. Tapos yung mga malalapit, nawawala agad dahil nag-aagawan. Parang balak ko nga sana, umuwi na lang eh kasi alas diyes na, wala pa kaming booking. Pero sabi ko, maganda pumunta talaga sa Maynila. Makakuha lang ako ng booking na malapit sa Maynila. Bababa talaga ako ng Maynila, dyan sa may Binondo. Hindi nga nagkamali yung hula ko. Yun nga, napaganda yung biyahe natin ngayon.
Ito nga, di tayo naghintay-hintay dun sa...
Saan? Ah, yung kanina. Papakancel ko talaga yun kasi yung kinancel kanina mga parts, papunta rin dun sa may ano, Tomas Mapua. Dun din kami talaga pupunta. Isasabay na nga namin papunta dun para kahit paano, meron kami three hundred pesos papunta dun sa may Binondo. Sa may ano yun eh, malapit sa Recto yun eh, yung drop off nun. Dun na rin pupuntahan namin eh. Dun din kayo mag-aabang ng booking. Sabi ko, sabay na natin to para may booking tayo papunta dun. Eh nangyari, break time pala. May break time pala rin sa may ano. Sakto alas dose na binook eh. Alas dose namin nakuha. Nakarating kami dun mga twelve ten. Eh sabi nung guard, break time pa eh, parang hindi mag-aakot yung mga magbubuhat dito, sabi. Ngayon, pinatawag ko yung ano, yung nakapangalan sa may book. Sabi ko si ano, si Sir ganyan. Tinawag niya, pagdating nga ayun niya, sabi niya, kumakain pa daw siya. Talagang alauna daw talaga yung pagbubuhat nila, kaya break time. Maghintay daw kami doon, sabi niya. Sabi niya, kung makapaghintay kayo, hintayin niyo kami, sabi niya. Sabi ko, matagal yun. Kaya nagdesisyon kami ni tatay na ipa-cancel na lang. Kinausap ko yung nag-book. Sabi ko, i-cancel na lang. I-book niya na lang ulit ng alauna kasi matagal pa, sabi ko. Kaya ayun nga, kinancel naman. Tapos, naghanap na lang kami ng iba. Pumunta muna pala kami ng Binondo. Doon kami naghanap ng Tatlong booking. Yun no, luwag ng Quezon Ave ngayon mga pards. So, hanggang makarating na ang ano to, Commonwealth. Ayon kay Google Map, maluwag. Woo, sarap mag-deliver ngayon kahit muulan. Maluwag yung kalsada. Buti na lang, ganyan lang yung ulan ngayon. Paambon-ambon lang. Hindi talaga yung malakas na ulan. Kaya napipick up pa rin namin yung mga pipick upin namin. Hindi kami nababasa gaano. Yan o, yan yung map natin mga pards. So, kulay blue. Hanggang makarating doon sa may drop-off location. No? Circle na tayo mga pards. Malapit-lapit na tayo sa Commonwealth Avenue. Drop off tayo. Wala bang camera dito? Commonwealth to eh. Buti walang ano, walang camera ha. Wala. Ano sir? Ito. Kaya sir, tignan ko, nakalimutan ko eh. four hundred seven sir. Okay, yung second booking tapos na natin i-deliver. Papunta naman kami sa may third booking drop-off namin. Ang layo ng drop-off location ay one point seven kilometer. Alright, let's go! Nasa may drop-off location na kami mga pards. Ang problema, hindi sumasagot sa tawag yung drop-off location natin. Ito pa isang problema, oh. Yung address nila, walang nakalagay na address. Quezon City lang pala. Pero nakapin dito sa ano na to, street. Kaso walang street, walang lugar, walang ano, wala lahat. Ano na, wala na. Kahit anong dito eh, wala eh. Contact number lang eh. Nakalagay lang, Quezon City. Tinawagan ko yung nag-book. Ang sabi niya, patawagan niya raw yung drop-off kasi kinokontak ko, hindi sumasagot eh. Ring lang ng ring. Nakailan tawag na ako. Resibo tay. Yung resibo.
Kasama itong nakakahon?
Oh, yan sir. Yan yung motor niya eh.
Ay, bayaran ko na lang, sir. Gcash.
Ah, sige sir.
Ayan, kanila na yan.
Yung pala picture sa pickup.
Ito lang ya, dalawa.
Okay, papunta naman tayo sa ating fourth booking drop-off. Ang layo ng drop-off location ay eleven kilometer. Alright, let's go! Ayun mga pards, tapos na namin i-deliver yung dalawang booking namin sa tatlong booking. Isa na lang natitira. Ganun lang mga pards. Ang diskarte nyo lang talaga, kailangan yung madadaanan or same. Katulad nito, yung dalawang booking namin, same. Parehas pa Commonwealth, magkalapit lang sila, di ba? Ng drop-off location. Pagkatapos, yung pangatlo namin, Caloocan North to eh. Kaya dire-diretso yun namin tong Commonwealth, tapos sa Barte, Caloocan, dun na yung drop-off natin. Kaya medyo malapit lang din kasi eleven kilometer nga lang yung drop-off nito, di ba? Ganyan lang ang mga diskarte mga pards pagka kumukuha kayo ng mga double, triple o quadruple booking. Kailangan nyo magkakalapit or same na mga dadaanan or pupuntahan para hindi tayo na-hassle sa pagdi-deliver. Gaya nito, time check, three fifty-three pa lang ng hapon, mag alas kwatro. Baka matapos namin to ng alas singko kasi ang E T A namin sa may map thirty-four minutes lang, oh. Kaya baka matapos namin ng alas singko dahil alas kwatro pa lang. Mag alas kwatro pa lang mga pards. Kaya maaga-aga kami makakauwi ni tatay ngayon. Ito lang mga pards, dito tayo tatagal sa may traffic dito sa may Commonwealth. Bandang pa-Fairview na to. Itong way na to, Regalado Avenue na yun dyan, malapit na eh.
Ayan, oh, mababa rin yung traffic ko hanggang F C M. Yun lang, lagi matraffic talaga rito mga parts. Basta ganito mga rush hour na. Dahil rush hour na eh. Tapos makulimlim, parang ulan na naman. Kaya talagang mabagal yung daloy ng traffic dito. Nasa may Quirino Highway, via Lagro na tayo mga parts. Malapit na tayo sa may drop-off location natin sa may Caloocan North. four point nine kilometer na lang mga parts. Kaso medyo matraffic dito kasi ginagawa yung ano, M R T dyan, no? Tapos kanto ng Lagro, maraming lumalabas. Kaya nagkakasali-salisi yung mga sasakyan dito. Kaya medyo matraffic talaga. Pero paglagpas ng Lagro, kanto ng Lagro, wala nang traffic, dire-diretso na. Nasa may drop-off na tayo mga pards ng pangapat na booking natin. Problema lang natin, di makontak yung drop-off. Yung ano nito, nag-book nito, yung pick-up din eh sa may ano, sa may Manila. Paano kaya to? Walang pangalan eh. Pagtatanong ko muna rito tay.
May number ba?
seventeen sixty-three. Ma'am, pwede magtanong? Alam niyo po yung number na ano? seventeen sixty-three Church Backyard. seventeen sixty-three. Dito banda?
Lampas na kayo.
Lampas na. Sir, pwede magtanong sir? Alam niyo po yung number na ano? seventeen sixty-three?
Sabihin ko na lang, sir. Yan ang line of seven eh.
Ito po.
eighteen na dito eh.
eighteen.
Ano ba pangalan niya?
Yun nga po, walang pangalan eh. May contact number, di naman makontact yung number niya.
Kasi dito mula sa mangga, eighteen na yan, pataas.
eighteen na yan.
Doon ka na banda.
Pards, di natin makita yung drop-off natin. Hindi rin makontak, tinatawagan ko, tinetext ko na. Yung problema natin ngayon. Hirap hanapin ng number dito. Wala nakakalam din kahit yung mga tao dito, di rin nila maituro kung saan yung seventeen sixty-three na hinahanap namin. Kung may pangalan sana ng tao, siguro sa may kanan natin, ito iskinita na to, seventeen. Oh, shoutout kayo, shoutout. Doon na natin. Oh, naka-on to. Salamat eh ah. Oh, naka-on to, nag-vlog ako. Lalamove, Lalamove. Wala kayong deliver dito na ano?
Wala yan, seventeen fifty-five
seventeen fifty-five. Sige, fifty-five? Ah, fifty-three. Sige, salamat. Hello, sir. Ay, sir. Kanina pa ako nag-iikot dito, sir. Hindi ko mahanap yung number na yun, sir. Wala makapagturo, sir. Tsaka iskinita, <laughs> nang hirap, ang sikip. Nakaka-traffic na po. Opo, sir. Pumasok na po ako sa iskinita, sir. Nagtanong ko, hindi naman may turo. Yun nga po, sir, eh. Yung number na binigay niya, hindi naman makontak, sir. Nag-text na ako, tumawag na ako sa kanya. Ah, sige, sir. Opo, may dinaanan ng iskinita na to eh. Iniwan ko na yung sasakyan ko sa labas, sir eh. Nilakad ko na lang kasi ang hirap hanapin dalhin sa sasakyan. Kawawa naman yung may-ari nito, sir. Pagka wala nag-receive, ibabalik ko dun, sir. Bayad na to, sir eh. Binayaran na po yung items. Pero yung delivery fee na lang po yung babayaran. one thousand sixty-nine, sir. Eh, yun po yung pamasahe nila Lalamove, sir, na nakalagay, sir eh. Hindi, wala naman po akong magagawa dun, sir eh. Opo. Andyan yung items sa inyo? Ah, kinuha na. Eh, ba't nirelease po sa akin yung items? Binigay sa akin yung ano dun. Di kaya mali ito yung dala-dala ko. Kontakin ko ulit. Ah, sige, sir. Pero items niyo, sir, andyan na, sir. Andyan yung items niyo. Dumating na dyan. Ay, nagkamali sila yung nag-book nito. Sige, sir. Kontakin ko muna, sir. Salamat, sir. Kontakin ko na lang dito. Ah, sige, okay. Binigyan kami ng number ng pick up. Mali rin yung binigay. Nagtaka ako, bakit daw na-deliver na daw ng iba yung items nila. Yung pala, iba pala yung number na yun. <laughs> Binigay niya. Mali daw. <laughs> Sabi ko, pagtalo pa ako sa may ano, sabi ko, bakit paano na-deliver eh. Galing kami ng Camarin Road, pumasok kami ng Saint Peter. Hindi ko lang alam simbahan, sir eh. Basta ano na to eh. Oo, yung may mga tricycle lang, sir, na nakapila rito sa bandang gitna. Lalabas ka dyan sa may Ah, sige sir, labas ka sir. Contact number, mali din yata. Hindi makontak yung ano, number na binigay nung ano.
Inodoro sa lamin. Babalik-balik kami dyan, oh.
Buti si ma'am kumontak dun sa may ano, pick up. Kaya naibigay, naibigay sa, ah, salamin yan sir.
Ito salamin. Salamin to. Ingat. Ito pinaingat. Sandali.
Salamin yan. Sa wakas mga pards, nakita na rin natin. Isang oras tayo dun ah. forty-five na, five forty-five oh. Dumating kami alas singko eh. forty-five minutes din tayo nag, ano, naghanap. Hindi ako napagod sa deliver, dito ako napagod eh, kakahanap eh. <laughs> Nakilala ko na lahat ng tao dun eh. <laughs> Kitatanong eh. Sinana nga yung nagtatanongan ko dun, kilala na ako eh, pabalik-balik ako eh. Income reveal tayo. Bale, nakaapat na booking kami sa maghapon at ang kinita namin ay two thousand five hundred sixty-eight. Pagkatapos nakakuha kami ng one hundred fifty na tip. Pag inad natin dito, sabihin natin naka two thousand seven hundred kami. Pagkatapos bawasan natin ng seven hundred na diesel at one hundred na pangkain. Hindi na kami nagmerienda mga pards, kaya one hundred lang yung pangkain namin, yung pambili lang namin ng ulam. Bale eight hundred yun. two thousand seven hundred minus eight hundred equals one thousand nine hundred. Ayun mga pards, naka one thousand nine hundred kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pandiesel, saka yung commission ni Lalamove.